Uy,
Uy, ano ba yun?
Tawa ka, tawa ka, tawa ka, tawa ka. Gago, ang ganda.
Bakla magmaingay, bakla.
Merry na ang Christmas!
Gago, ang ganda.
Uy, gago, PS5.
Miles Morales, Miles Morales, Miles Morales!
Gago, ang ganda niyan.
Jordan, utang mo to. Buksan niyo. Merry Christmas to you.
Gago!
Merry Christmas to you.
Gago. Tonto si Gago.
Gago!
Merry Christmas.
Tonto oh.
Uy, putang ina mo!
Uy, gago.
Putang ina mo! Putang ina mo!
Pinabato.
Putang ina mo!
Masaya lang, masaya.
Puta!
Masaya lang.
Gago ka, huwag mo gagawin yun!
Masaya lang.
Ang ina mo, binato mo!
Hawak ko. Tanga hawak ko.
Ang ina! Nakita ko na to eh! Gago ka, be! Putang ina!
Uy! Uy!
Uy!
Tangina mo ako bumili na ito eh.
Ay, ikaw ko yan. Lalagay natin.
Saan narating, be?
Sa Greenhills pa bakla.
Hindi niyo ako sinama, ha?
Bakla.
Oo.
Eh di nalaman mo.
Oo nga. Eh, di, di.
Balo ka rin. Surprise nga eh.
Man. Eto bayad ko. Bayad mo. Mo, siyempre.
Bayad ko.
For the first time in forever.
Time in forever.
Balibag mo daw.
Oh, wait, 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 wait. Ayusin mo, ayusin mo.
Patayo kasi, di ba?
Oh, shit.
Uy! Uy!
Oh, shit.
Uy!
Shit.
Okay, okay.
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 Okay. Okay. Oh.
Hindi kita kilala.
Oh. Putang ina.
Tingin, tingin.
Ano pre? Oh.
Paano nga, paano nga, pagalaw nga?
Oh. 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 Ba't hindi ka nag-alcohol?
Ay, sorry, sorry. Sorry, sorry.
Eh?
Oh!
Oh my God.
Pre.
Dasal lang ako, ha.
Pre. Ito na.
Tangina, buksan mo yan.
Ito na. Ano, wait lang.
PS3 yan, tsaka PS2.
Ay, sorry, sorry.
Putang ina mo, ilabas mo.
Face reveal.
Isarbil.
Ito ako. Yung reaction ko kasi.
Ay, kala ko page na ito eh. Sorry, sorry.
Okay?
Okay.
Okay!
Ooh.
Ina mo, PS5, pre.
Gugong ganda.
Alcohol muna ka.
Tumabi ka dyan. Tumabi ka dyan. Wait lang. Ayos ka dyan. Ayos ka dyan.
Uy, akin na yung PS4. Uh. Uy.
Puta, pre. Sa'yo na to.
Akin na, akin na, akin na, akin na.
Sa'yo na yan.
Salamat, salamat. Uy.
Sa'yo na yan, pre.
Kuya, akin yun eh.
Hindi, pre, akin, pre.
Kita mo ba to? Bago na naman tayong ano, purifier. okay.
Uy, uy.
Uy, uy.
Okay.
Uy, layo.
Oh!
Uy, relax lang.
One time only, one time only.
Okay lang.
Welcome to my
Rar. Gago ka. Pero mo yan.
Uy, Sana all.
Uy.
Uy, yan.
Ulo.
Sabi sa'yo eh.
Ouchie!
Sabi.
Yun lang. Binili na ako ang naghanap. Ako ang naghanap, ha?
Gago, mahirap din yun ah, maghanap.
Hmm. Hirap maghanap niyan.
Effort yun, effort yun.
Effort yon.
Merry Christmas!
Laro ka na dyan.
Ako ang pumunta ng Greenhills.
Merry Christmas!
Ang hirap makahanap ng mga ganyan.
Ayun lang.
Uy.
Pasko, Pasko.
Enjoy? Happy?
Happy PS5!
Ngiti ka! Ngiti!
Kaya ngiti.
Hindi ka masaya?
Magkano ba yan? Sana pinatay mo na lang ako.